Kung wala si Lola kay Ina, saan natin siya hahanapin? I don't think I can forgive myself pag may nangyaring masama sa kanya.
Yuan, hindi naman tayo titigil eh. Makikita din natin si Lola.
What are we doing here? Di ba dapat ituloy natin ang search?
And we already did that, Yuan. And remember, nagawa niya na to before. Ano bang magagawa natin kung hobby talaga ni Lola na mag-disappear at maglayas, diba?
She's sick, Joanna. She can't help herself. Kaya nandito tayo para alalayan siya.
Ano ba kayong dalawa? Please, stop arguing.
I'm sorry to interrupt. Pero mauuwi lang to sa sisihan. At walang maitutulong yun. Why don't you calm yourselves? At isipin nyo kung anong dapat nyong i-prioritize sa ngayon.
Tama si Lanie. Una-una, nakareport naman na sa mga pulis yung pagkawala ng lola ninyo. Let them do their job. Kailangan nyong mag-focus doon sa task nyo. And if there's one thing na importante kay Ma'am Aurea, yun yung para mapaayos ang kumpanya. So again, you have to focus. Lalong-lalo ka na. Joanna, you're the CEO of the company, right?
Halika nga, Yuan. Maupo ka muna dito. Tung ka na. Kami na ang bahala sa pag-follow up ng case ni Madam. Para huwag niyo nang problemahin. Rest assured, natututukan namin to. For now, magpahinga na kayo. It's been a long and stressful day for you. Magtiwala lang kayo sa amin ni Charlie. We got this. O sige na, pasok na kayo sa loob. Kami nang bahala.
Thank you, Lanie.
Oh, no problem.
We really need to find Lola. Para hindi na ma-burden si Yuan.
Come on, Amy. Huwag si Yuan ang isipin mo. Try to look at the bigger picture. Mas pabor sa atin na wala na sa eksena si Madam Aurea.
Tama ang mami mo, Amy. Ngayon, mas magiging madali na para sa amin para ma-achieve ang mga plano namin to take over the whole company. Now that she's completely gone. Saka maganda pa nito, Amy. Wala nang ibang po pwedeng marinig na boses si Yuan at si Joanna, kundi ang mami mo na lang at ako. Wala na po pwedeng ibang magdikta sa kanila.
Pero hindi naman tayo sure dyan, Tito. Paano pag bumalik si Lola Aurea?
I doubt it. Malamang, palaboy-laboy na siya ngayon. With her condition, hindi siya tatagal sa lansangan habang nawawala sa sarili.
And what about Ina? You think hindi niya hahanapin si Lola Aurea?
Mahirap pa sa daga si Ina. Kaya hindi na uubra ang pagpapakabayani niya. Mag-isa na lang si Madam Aurea sa kamiserabehan niya. At hindi ako magtataka kung mamatay na lang yung matandang ulyanin na yon sa kung saang lupalop man siya napadpad.
Meanwhile, tuloy-tuloy lang ang pag-transfer ng funds doon sa kumpanya. Eventually, mauobliga na natin si Joanna at si Yuan na ibenta ang shares nila.